So ayan, isang magandang araw na naman po sa inyong lahat. At uh, kung nakikita nyo po, yan po ay ang aking uh, ama, ang aking tatay. Nag-unbox po siya ng uh, bagong set ng rod at ng reel. Pero bago po yan, gusto kong magpasalamat dun sa ating mga dating subscribers na patuloy na nagsusubaybay dito sa ating YouTube channel. At dun sa mga bago po, uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell icon para manonotify kayo kung sakaling may bago tayong video. At so yun, medyo madalang at uh, nahihirapan tayong mag-upload ng mga bagong video, lalo na ngayon na uh, tinawagan na tayo uh, last week pa ng ating uh, agency. Kaya dun sa mga kabaro natin, shoutout sa inyong lahat. Baka bumalik na naman tayo sa barko at sasampa na naman tayo. So ayan, pero magpi-fishing pa rin tayo doon. Magdadala tayo ng ating fishing gear kapag sumampa tayo sa barko. At uh, so ayan, balik tayo dito sa unboxing ng aking ama para po ito dun sa mga uh, baguhan, sa mga beginner na kagaya ko, dun sa mga nagtitipid at gustong magkaroon ng reel. Ito pong uh, set ng rod and reel na ito ay napakamura. Nasa one thousand three hundred pesos lamang po ito. Kompleto na yan. May uh, fishing line, may mga libreng uh, uh, fishing lure, kasama na yung reel, ayun nga yung rod. At sabi ko nga, tama-tama ito dun sa mga nagtitipid, sa mga kagaya ko na naghahanap ng uh, pwedeng magamit sa kanilang uh, pag-fishing. At uh, ayun, abangan nyo po at i-field test ito ng aking ama. Pupunta tayo sa Lawa ng Taal sa Batangas.
At ayun po, ito na yung sinasabi natin na pupuntahan natin, San Nicolas, Batangas. Ayun, nakikita nyo po, yan po yung lawa ng Taal at ayun sa bandang kaliwa, ayan po yung Bulkang Taal. At uh, nandito na tayo para uh, mag-field test ang aking ama. At uh, ito rin, kasama natin yung ating mga kapamilya, ating mga kapuso, para na rin mamasyal kasama yung mga bata.
At ayan, nakita nyo naman, napakalaki ng uh, isda dito sa San Nicolas. At uh, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, ang priority project of the Municipal Government of San Nicolas under the administration of Honorable Mayor William Barion Enriquez. So shoutout po sa inyo at sa lahat ng mga taga San Nicolas. Ayan, nakita nyo naman, Home of Maliputo, San Nicolas, Batangas. At ayan, ito yung view. At maganda dito sa ating kinatatayuan. At ayan, ito sa may bandang uh, kaliwa na yan, yun po yung Bulkan Taal. Ayan, ang tatay ko, yung nasa likuran na yan. At siya po ay nagtetest na. Kagaya ng sinabi natin, uh, titetest yung kanyang uh, sougayilang fishing uh, rod and reel. At uh, titingnan natin kung maganda gamitin, kung maganda para sa mga nagsisimula pa lamang na kagaya ko. So yun, sa mga kabaro natin dyan, kung kayo po ay naghahanap ng uh, mapapagaliwan, lalo na ngayon na may pandemic, so napakaganda nito. Bumili lamang po kayo at hindi naman kamahalan. Mas mabuti na po ito kaysa tumalpak tayo ng tumalpak. At uh, dito, pag nakahuli tayo ay mas matutuwa pa yung ating mga commander sa bahay. So ayan, ang tatay ko at uh, tuloy ang kanyang uh, pag-fishing. Uh, At uh, after po ng mga ilang uh, minuto ay umalis na rin kami dito. At ayun, okay naman yung kanyang uh, pag-test dito sa uh, bagong uh, sougayilang na fishing rod, reel. At ayan, meron na nga po yung kasama din na fishing line kagaya ng sinabi ko kanina dun sa simula ng video na ito. So yan, overall po ay okay naman daw yung ating uh, fishing gear na ginamit dito. So yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat at thank you po sa mga subscriber natin. At dun po sa mga bago, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Pindutin ang bell icon para manonotify po kayo kung may bago tayong video. So thank you po sa inyo lahat and God bless.